Maglalaro tayo ng Minecraft na survival mode. So don't forget to like and subscribe to my video. So may snow dito guys. Matahimik na ngayon tayo guys kasi may tulog na sila. So guys, hanap tayo ng tree para makagawa tayo ng pickaxe. And <coughs> sorry kasi naubo ako. Ayun, gawa tayo ng iron pickaxe. Ay, maghanap tayo ng iron para makagawa tayo ng iron pickaxe. So, wala pa katugtong dito. Ayun pala, may wala pa dun. So yun guys, may karakter na pala tayo na sarili. Hindi ko po mapakita eh. Kasi hindi ko po alam yung mga ginagawa ng mga ano, para mga nakikita nila ang karakter. So guys, sirain natin ito, no? Tapos tanim na lang natin. O, diba? Mahal ba alaga ko sa nature natin guys. Yung mundo natin, siyempre. So, kuha tayo na ito. Need lang pala natin dito ay makakuha ng iron. Kasi mahirapan po tayo kumuha na kasi ano yun po, pagawin na rin po matutulog ako. Gumawa lang po ako ng content. So, ano, kuha tayo ng stick. Ito sa ito. Kuha tayo dito. Yan guys. Magawa na tayo ng ating gamitin. Let's go. Let's go guys. Kailangan natin ng pagkain guys. Pasok tayo sa mga kuweba kasi wala tayong torch guys. Ay, patay tayo ng mga sheep guys kasi kailangan natin ng bed. Baka marami zombie. Mamaya. <coughs> So yun guys, may ano pala dito sa baba. Oh. Ay, uy, ang dami. Gagi. Tutok tayo guys. Oh my God, ang dami zombie doon guys. Ito may mga ano dito guys. Kuha tayo dito. Marami. Pwede tayo gumawa dito ng bahay guys. Ng ano lang naman, base. Pwede tayo gumawa ng base dito guys. Kailangan natin maraming ganito ng sheep para makagawa tayong bed. So ayun. Kulang tayo nito guys. Baka may coal din dito guys. Sayang. Kailangan natin.
Ayan guys, pan lang tayo dito. So guys, siguro to. Kuha tayo ng stick and some ito guys. Ayaw. And kuha tayo dito. And ito. Meron tayo. Wala. <laughs> Tatry ko yung mga tulad na ginagawa nila. Ito. Ito na natin ang ating mga tools. So, like, maghanap na tayo na iron. Let's go, let's go. Ito may coal guys. Kailangan na natin to guys para panggawa na. Ayun! So, paano ba? Panalo na naman tayo guys. Ayan, panalo tayo guys. Let's get it. Sige. Ayun. Panalo agad tayo guys. Napaka-easy na ito. Napaka-basic. Dito na. So, guys. Manalo tayo. Grabe, ang bilis. 4 minutes pa lang nakakatara tayo. Parang ang bilis naman. Sige, ano muna. Ang kailangan niya pala natin gawin dito kasi na ng gold na no. Kasi napaka-easy lang guys. Tapos agad 4 minutes wala. Wala pa nga eh. So guys, ano tayong gold? Pasok tayo sa mga ano. Let's go, let's go. Pahin muna natin ito mga ano. Kasi ang bilis guys. Kaya patagalan na lang natin. Baka hindi din kayo guys eh. So yun guys. Ano tayong gold guys? <coughs> Hanap tayo ng gold. Mahirap din makakita ng gold. Tulad ng diamond. Mahirap din makakita ng guys. So, tara. Tara na isa tayo. Tuloy na tayo. Kuha pa tayo ng mga puno guys. Kulang pa ata itong puno natin. Hindi natin kailangan ng black sheep pero patayin na natin yan. Ito na rin yung pakakain. Kailangan natin ng puti na sheep eh. Ano kung paano doon ka tayo makakita ng guys. Wait lang guys, naglalag ako. Grabe, may lag talaga. Ayun guys, may cave dito. Pasukan kaya natin. Ay, sorry guys. Nag-leave. Sorry talaga ito guys, nag-leave. Wait lang guys.
Patayin ko muna, guys. So, ito na pala, guys. Nag-back lang, guys. Ganun talaga itong cellphone, guys. So, meron daanan dun. Doon lang tayo dumaan. Baka mamatay pa tayo dito. Oh, yeah. Alam mo, mahulog. Oh. Uy. Oh my goodness. Ano yung ginagawa ko? Delikado to, guys. 3, 2, go! Bang! Naglalag na naman tayo, guys. Kuha na tayong torch. Para makapasok tayo sa cave na yan. Let's go. Tubig pala, guys. Magara. Tubig pala, guys. Gawa, ano dito? Gawa tayo dito. Oh my God, guys, na-stuck na tayo. Nako. Delikado to, guys. So guys, dito na tayo na ito, guys. Isang takip na. Oh, may zombie. Agola. May zombie ka. Go, guys. Laki ng kuweba na to, guys. Oh. Eh, huwag dyan siguro tayo kumuha nito. Ayaw na siguro, makuha na tayo. Nakakatamad na, guys, kasi anong oras na. So yun, guys, muna tayo. Don't forget to like and subscribe to my video. So yun, bye-bye. Bye, guys. Tapon natin, bye-bye. Bye-bye. Tama, hindi na natin kailangan. Tapon, tapon. Tapon, tapon. Tapon. Bye-bye. Oh, don't forget to like and subscribe to my video. Abutin niyo pa 50 subscribers. Okay? Abutin niyo ang 50 subscribers. Bye-bye.